Hello mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Ongpin Street. At ito nga, no, bisperas nga ng Chinese New Year. Kita nyo naman, kanina pinapakita ko yung crowd, napakarami tao. Siksikan po talaga, lalo na dito sa kahabaan ng Ongpin, kung saan makikita nga yung mga ibinebentang mga lucky charms, kagaya nito. So ayan yung mga binebenta nga yung mga lucky charms dito, yung mga palawit. Tapos, ah, pero karamihan ay makikita rin kasi talaga rito yung mga food trip, no? Yung mga ibinebentang tikoy, at kung ano-anong mga snacks. So ayan, so mamaya po marami ring program na nakahanda nga dito. May mga, ah, katulad sa Lucky Chinatown Mall, meron pong nakahanda na countdown. So ngayon nag-start na yung kanilang mini concert doon. At paging ang Manila L G U magkakaroon din ng sarili nilang programa. So papakita ko lang po na ganito ngayon yung sitwasyon, yung, yung crowd, no? Talagang ang hirap po na makalabas. So yung mga kapatid po natin na nagpaplano po na papunta pa lang dito, eh, magbaon po kayo ng maraming pasensya at mag-ingat din po kayo kasi marami po na naririnig tayo mga nananakawan din dito, no? So we have to be careful po. So ayan po mga kapatid, um, we have a full report in our prime time. So watch nyo na lang po yan. So far yan po muna yung latest update. Later I will try na mag-live ulit para ipakita ko naman sa inyo yung ibang part pa ng area dito sa Binondo. Again, ako po si Camille Samonte, ang inyong News five correspondent.